Ayan na, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V, at welcome din sa isa naman nating panibagong video ibahagi sa inyo. At dito sa video na ito ay alamin po natin yung tungkol sa five pin terminal flasher unit. So ayan po, mayroon akong hawak ditong five pin terminal flasher unit at alamin po natin dito yung bawat isang terminal kung alin yung power supply, switch control at yung output papunta sa hazard at turn signal lamp. Ayan po mga boss, pero bago yan, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at pindutin na rin po yung notification bell button para updated kayo sa iba pang mga susunod nating mga bagong upload na mga video. Yan po mga boss, tara sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! Ayan po mga boss, inyo pong makikita ito na po yung five pin terminal flasher unit nating pag-usapan at ibahagi ko sa inyo. Ayan po, at uh, ito pong hawak kong flasher unit ito ay ito po yung para sa Hyundai County. Pero dito magkalayo or magkaiba sa iba pang mga five pin terminal flasher unit na ginagamit din sa iba pang mga brand ng sasakyan. So ayan po, makikita nyo, nandyan po yung turn signal at hazard warning. Then ayan po, ito yung kanyang limang terminal. Ayan, dalawa sa taas at tatlo sa baba. Tapos dito nakakabit yung socket connector na manggagaling sa wiring harness. Ayan po, standby lang kayo at sabay-sabay ulit natin panoorin itong video ito hanggang dulo, at dito po ay ating iisa-isahin kung alin dyan yung switch input, power supply at yung output papunta sa turn signal at hazard warning lamp. At para malaman natin, bubuksan ko to at uh, dito na natin makikita kung alin dyan yung switch input or switch control, then yung power supply at yung output. So ayan po, ayan yung itsura niya, ayan yung likod niya. So electronic na siya. Then ito na yung kabuuan niyan. So ayan, makikita po natin yung dalawang flasher relay. So isa dyan ay sa hazard at isa dyan ay sa turn signal. Din ayan po yung limang terminal, dalawa sa taas at tatlo sa baba. So dito ay makikita na natin kung alin yung switch input or switch control at power supply, din yung output. So yung dalawa sa taas, ayan po yung dalawang switch input. So kapag hazard ang ginamit natin, itong dalawa na to ang magkakaroon ng ground. Ngayon kapag ka sa turn signal naman, kapag sa kanan ito yon, din sa kaliwa ito yon. So ayan, makikita nyo may nakasulat dyang R S W at dito man L S W. Then ibig sabihin yun yung right switch at ito yung left switch. Tapos dito sa tatlo na to, ayan yung power supply. So nakasulat dito yung B plus. Then dito naman sa dalawa na yan, ito yung R L P at L L P. Ibig sabihin ito yung right lamp at ito yung left lamp. Yan po yung terminal identification ng five pin terminal flasher unit nating pinag-usapan. Ngayon po, pagdating naman sa troubleshooting, isishare ko lang sa inyo para mas uh, uh, makakuha tayo ng konting idea. Kaya drinawing ko yung mismong socket connector na makakabit dito sa mismong terminal na magagaling sa harness wiring. So yan po, andyan yung limang terminal. Ito yung switch input, ito yung power supply, at ito yung dalawang output, ito yung sa kanan at ito yung sa kaliwa. Ngayon pagka nag-troubleshoot tayo, halimbawa mayroong concern ng hazard, ayaw gumana, uh, una nating i-check ay yung input ng ating switch. So dapat pag pinindot natin yung switch ng hazard, mayroon tayong masukat ditong dalawang ground. So yan, pag pa, mayroon tayong dalawang ground na makuha, ibig sabihin wala tayong problema sa ating hazard switch at yung wiring. So yan, ngayon dahil wala tayong problema sa ating switch at wiring, susunod natin check naman yung power supply. So sukatin natin dito kung mayroon tayong makukuhang power supply. So ito yon. Kapag po mayroon tayong makuhang power supply, ibig sabihin buo yung ating fuse. Wala na tayong problema sa ating switch input at yung ating power supply. Ang gagawin ng ating sunod, check natin kung wala bang problema yung ating wiring sa output papunta sa bulb na harapan at likuran. So ang gagawin natin ganito. Dahil ito yung dalawang output papunta sa ating load or sa ating hazard at turn signal lamp, gagawin natin kumuha tayo ng kapirasong wiring or wire, pagsamahin natin yung kaliwa at kanan, then ikabit natin sa power supply. Ngayon po, pagka nakita natin na gumana yung harapan at likuran ng ating bulb at yung sa cluster, ibig pong sabihin wala tayong problema sa ating bulb at the same time wala tayong problema sa wiring. So ang malamang na problema ay nandito sa flasher unit. Yan po, ganun lang ang ating gagawin kapag po mayroon tayong ginawa ng ganyan na hindi gumana yung hazard lamp. Ngayon sa signal naman, ganito lang din yung ating gagawin. Halimbawa yung kanan ang ayaw gumana, i-turn on natin yung switch ng turn signal, dapat mayroon tayong makuhang ground input dito. So ayan. Then pagka mayroon tayong makuhang ground input, ibig sabihin buo yung ating switch, then buo rin yung ating wiring. Ganon din yung sa kaliwa. Dapat pag nag-turn on tayo sa kaliwa na switch, mayroon din tayong makuhang ground dito. Then kapag mayroon tayong makuha dyan, at check din natin yung power supply. So yan po. So kapag mayroon tayong uh, power supply, ibig sabihin buo yung ating fuse. Then ganoon naman ang gagawin natin. Halimbawa yung kanan ang ayaw gumana, bypassan lang din natin ng wire yan. Kumuha tayo ng kapirasong wire, ikabit natin sa positive. So kapag umilaw yung harapan at likuran na bulb at yung sa cluster na kanan, ibig sabihin buo yung ating bulb at yung wiring. Then ganoon din yung sa kaliwa. Konektahan lang din natin ng wiring. Ayan. I-check din natin yan. Kapag umilaw yung harapan at likuran ng bulb, ibig sabihin wala tayong problema sa bulb at yung wiring. Pero siguraduhin lang natin na mayroon tayong ground control na lalabas dito sa ating switch. So ganun lang yung ating gagawin kapag po mayroon tayong uh, na-encounter na ganong trouble. Halimbawa hindi gumana yung hazard, uh, turn signal, alin man sa kanan or kaliwa. So yan po mga boss, sana po itong video na to ay mayroon kayong napulot na konting kaalaman. Sana po inyong magustuhan. Sakali po po inyong magustuhan, isang like and share naman kung maluwag sa inyong kalooban. At maraming salamat ulit sa inyong panonood, panonood at hanggang sa susunod pa natin mga video ay ating antabayan. God bless at mabuhay po kayong lahat. At sa mga hindi pa nakasubscribe at nakabala sa aking Facebook page, you know, follow nyo na aking Facebook page at i-subscribe nyo na ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Bye-bye.